Ang kwento ng pagtubos, Kabanata tatlumpu't walo, ang unang ministeryo ni Pablo. Ang kabanatang ito ay batay sa mga Gawa Kapitulo nine versikulo twenty-three hanggang thirty-one at Gawa Kapitulo twenty-two versikulo labing-siyete hanggang twenty-one. Bumalik ngayon si Pablo sa Damasco at nangaral ng buong tapang sa pangalan ni Jesus. Ang mga Hudyo ay hindi makatiis sa karunungan ng kanyang mga pangangatwiran, at sa makatuwid sila ay nagsanggunian upang patahimikin ang kanyang tinig sa pamamagitan ng puwersa, ang tanging argumento na natitira sa isang lumulubog na dahilan. Nagpasya silang patayin siya. Ang apostol ay ginawang pamilyar sa kanilang layunin. Ang mga pintuan ng lungsod ay maingat na binabantayan, araw at gabi, upang putulin ang kanyang pagtakas. Ang pagkabalisa ng mga alagad ay naglapit sa kanila sa Diyos sa panalangin, kakaunti ang natutulog sa kanila, dahil abala sila sa pag-iisip ng mga paraan at paraan para sa pagtakas ng piniling apostol. Sa wakas sila ay nag-isip ng isang plano kung saan siya ay ibinaba mula sa isang bintana at ibinaba sa pader sa isang basket sa gabi. Sa ganitong kahiya-hiyang paraan si Pablo ay nakatakas mula sa Damasco. Siya ngayon ay nagpatuloy sa Jerusalem, na nagnanais na maging pamilyar sa mga apostol doon, at lalo na kay Pedro. Sabik na sabik siyang makilala ang mga mangingisdang Galilean na nabuhay, at nanalangin, at nakipag-usap kay Kristo sa lupa. Sa pusong nananabik na nais niyang makilala ang pinuno ng mga apostol. Sa pagpasok ni Pablo sa Jerusalem, itinuring niya ng may pagbabagong pananaw ang lungsod at ang templo. Alam na niya ngayon na ang ganting paghatol ng Diyos ay nakabitin sa kanila. Ang dalamhati at galit ng mga Hudyo dahil sa pagbabagong loob ni Pablo ay walang hangganan. Ngunit siya ay matatag na parang bato, at nambobola ang kanyang sarili na kapag isinalaysay niya ang kanyang kamanghamanghang karanasan sa kanyang mga kaibigan, babaguhin nila ang kanilang pananampalataya gaya ng ginawa niya, at maniniwala kay Jesus. Siya ay naging mahigpit na tapat sa kanyang pagsalungat kay Kristo at sa kanyang mga tagasunod, at nang siya ay arestuhin at mahatulan sa kanyang kasalanan, agad niyang tinalikuran ang kanyang masasamang paraan at nagpahayag ng pananampalataya kay Jesus. Siya ngayon ay lubos na naniniwala na nang marinig ng kanyang mga kaibigan at dating kasamahan ang mga kalagayan ng kanyang kahangahangang pagbabago, at nakita kung gaano siya nagbago mula sa palalong pariso na umusig at naghatid sa kamatayan sa mga naniniwala kay Jesus bilang anak ng Diyos, sila rin ay magiging hinatulan ng kanilang pagkakamali at sumapi sa hanay ng mga mananampalataya. Tinangka niyang isama ang kanyang sarili sa kanyang mga kapatid, ang mga disipulo, ngunit labis ang kanyang kalungkutan at pagkabigo nang matuklasan niyang hindi nila siya tatanggapin bilang isa sa kanilang bilang. Naalala nila ang kanyang mga dating pag-uusig, at pinaghihinalaan nila na siya ay kumilos upang linlangan at sirain sila.
Totoo, narinig nila ang tungkol sa kanyang kahangahangang pagbabagong loob, ngunit dahil siya ay kaagad na nagretiro sa Arabia, at wala na silang narinig pang tiyak tungkol sa kanya, hindi nila pinaniwalaan ang alingawngaw ng kanyang malaking pagbabago. Pagpupulong kina Pedro at Santiago. Si Bernabe, nasagana sa pag-aambag ng kanyang pera upang itaguyod ang layunin ni Kristo at upang maibsan ang mga pangangailangan ng mga dukha, ay nakilala si Pablo nang siya ay sumalungat sa mga mananampalataya. Siya ngayon ay lumapit at binago ang kakilalang iyon, narinig ang patuto ni Pablo tungkol sa kanyang mahimalang pagbabalik loob at sa kanyang karanasan mula noon. Lubos siyang naniwala at tinanggap si Pablo, hinawakan siya sa kamay at dinala siya sa harapan ng mga apostol. Isinalaysay niya ang kanyang karanasan na ngayon lang niya narinig, na si Jesus ay personal na nagpakita kay Pablo habang papunta siya sa Damasco, na siya ay nakipag-usap sa kanya, na nakuhang muli ni Pablo ang kanyang paningin bilang sagot sa mga panalangin ni Ananias, at pagkatapos ay pinanindigan na si Jesus ang anak ng Diyos sa mga sinagoga ng lungsod na iyon. Hindi na nag-atubili ang mga apostol, hindi nila kayang tiisin ang Diyos. Sina Pedro at Santiago, na noong panahong iyon ay ang tanging mga apostol sa Jerusalem, ay nagbigay ng kanang kamay ng pakikasama sa dating mabangis na mang-uusig sa kanilang pananampalataya, at siya ngayon ay minamahal at iginagalang gaya ng dati na kinatatakutan at iniiwasan. Dito nagtagpo ang dalawang dakilang karakter ng bagong pananampalataya, si Pedro, isa sa mga piniling kasama ni Kristo noong siya ay nasa lupa, at si Pablo, ang Pariso, na, mula nang umakyat si Jesus sa langit, ay nakipagkita sa kanya ng harapan at nakausap siya, at nakita rin siya sa pangitain, at ang kalikasan ng kanyang gawain sa langit. Ang unang panayam na ito ay may malaking kahihinatnan sa dalawang apostol na ito, ngunit ito ay sa maikling panahon, dahil si Paul ay sabik na gawin ang negosyo ng kanyang guro. Di nagtagal, ang tinig na marubdob na nakipagtalo kay Esteban ay narinig sa parehong sinagoga na walang takot na nagpapahayag na si Jesus ay ang anak ng Diyos, nagtataguyod ng parehong layunin na namatay si Esteban upang ipagtanggol. Isinalaysay niya ang sarili niyang kahangahangang karanasan, at may pusong puno ng pananabik para sa kanyang mga kapatid at dating kasamahan, ipinakita ang mga katibayan mula sa propesya, tulad ng ginawa ni Esteban, na si Jesus, na ipinako sa krus, ay ang anak ng Diyos. Ngunit mali ang kalkulasyon ni Pablo sa espiritu ng kanyang mga kapatid na Hudyo. Ang parehong galit na sumambulat kay Esteban ay dinalaw sa kanyang sarili. Nakita niya na dapat siyang humiwalay sa kanyang mga kapatid, at napuno ng kalungkutan ang kanyang puso. Kusang loob sana niyang ibigay ang kanyang buhay kung sa pamamagitan nito ay nadala sila sa kaalaman ng katotohanan. Ang mga Hudyo ay nagsimulang magplano upang kitilin ang kanyang buhay, at hinimok siya ng mga alagad na lisanin ang Jerusalem, ngunit siya ay nagtagal, ayaw umalis sa lugar, at sabik na magtrabaho ng kaunti pa para sa kanyang mga kapatid na Hudyo.
Napakaaktibo niyang bahagi sa pagiging martir ni Esteban na labis niyang nasasabik na pawiin ang mantsa sa pamamagitan ng matapang na pagpapatibay sa katotohanan na ikinamatay ni Esteban sa kanyang buhay. Para siyang duwag na tumakas mula sa Jerusalem. Paglipad mula sa Jerusalem, habang si Pablo, na pinagtatagumpayan ang lahat ng kahihinatnan ng gayong hakbang, ay same time na nananalangin sa Diyos sa templo, ang tagapagligtas ay nagpakita sa kanya sa pangitain, na nagsasabi, "Magmadali ka, at umalis ka kaagad sa Jerusalem, sapagkat hindi nila tatanggapin ang iyong patuto tungkol sa akin." Kahit noon pa man ay nag-alinlangan si Pablo na lisanin ang Jerusalem nang hindi nakumbinsi ang mga matigas na Hudyo sa katotohanan ng kanyang pananampalataya, naisip niya na, kahit na ang kanyang buhay ay dapat na isakripisyo para sa katotohanan, ito ay hindi hihigit sa paglutas ng nakakatakot na ulat na kanyang pinanghawakan laban sa kanyang sarili para sa pagkamatay ni Esteban. Sumagot siya, "Panginoon, nalalaman nila na aking ibinilanggo at hinampas sa bawat sinagoga ang mga nagsisampalataya sa iyo, at nang mabubo ang dugo ng iyong martir na si Esteban, ako naman ay nakatayo sa tabi, at pumapayag sa kanyang kamatayan, at iningatan ang pananamit ni Esteban, ang mga pumatay sa kanya." Ngunit ang sagot ay mas desidido kaysa dati, "Lumayo ka, sapagkat susuguin kita sa malayo hanggang sa mga Gentil." Nang malaman ng mga kapatid ang pangitain ni Pablo, at ang pagmamalasakit ng Diyos sa kanya, ang kanilang pagkabalisa para sa kanya ay nadagdagan, sapagkat kanilang napagtanto na siya nga ay isang piniling sisidlan ng Panginoon, upang dalhin ang katotohanan sa mga Gentil. Pinabilis nila ang kanyang lihim na pagtakas mula sa Jerusalem, dahil sa takot sa pagpatay sa kanya ng mga Hudyo. Ang pag-alis ni Pablo ay nagpahinto ng ilang panahon sa marahas na pagsalungat ng mga Hudyo, at ang iglesia ay nagkaroon ng panahon ng pahinga, kung saan marami ang nadagdag sa bilang ng mga mananampalataya. Dito nagtatapos ang Kabanata tatlumpu't walo. Para updated ka sa susunod na kabanata, ay huwag kalimutang mag-subscribe, mag-follow at mag-share sa ating channel Renilab T V. Maraming salamat po.